Wala po po. Uh, pupunta kami ngayon ng Best Buy. Kasi may binili kami dito doorbell. Ito, doorbell.
Papalitan namin yung doorbell. Kasi si Shane may nabili rin siyang uh, doorbell sa Amazon. Mas maganda na at mas mura. So nag-decide kami na total, di ba, nabangasan yung sasakyan namin. Kaya ayon, papalitan na lang namin ng dashcam. So pumunta nga kami dito ng maaga para makapagpili ng maayos. So, mabilis lang naman hanapin yung side ng dashcam. Sana nga palitan nila kasi more than a month na po ito. Napakahirap pumili kung ano ba talaga ang magandang dashcam.
This one.
Yung may recorder siya para kahit nasa parking na nakikita mo kung halimbawa bang, babanggain ka or something, malalaman mo.
Oh, this. This one.
Ito, katulad yan, sensor.
These.
Tas dapat daw, kailangan daw ano, ah,
Right here.
Eh,
compatible siya sa sasakyan.
Wow.
kailangan itanong pala.
Oo.
This one. Two.
Ito dual oh, kasi meron din sa likod.
I think it's this one. No,
Dapat ganon.
Hmm.
Likod saka ano.
this is one hundred. This
Pero mukhang mahal yata yun.
Likod tsaka sa harap. Mahal yan, oh.
this one.
Magkano yun?
Right here.
Ano to? Dual camera.
Kung one fifty-nine, okay na yun.
Orbit nine fifty-one. Ano na?
sixty? O di konti na lang.
Aray ko.
Oh.
<laughs>
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Silent.
<laughs>
Ay, nandito na nga po kami sa customer service area kasi pinakita na namin yung resibo. Kasi uh, through email lang po yung hiningi kong resibo. Kaya po hanggat maaari, mas maganda may mga receipt po tayong tinatago. Lalo na pag ganito, di ba? Minsan kasi yung hard copy na mi-misplace natin. Kaya mas maganda mag-email din po sila. Pag nagtanong, gusto nyo ba ng receipt through email? Yes. Parati kayong yes kasi nandun po yung prueba.
Ito na po yung dashcam na pinalit natin doon. Good thing is uh, pumayag sila ng exchange kasi more than uh, thirty months, ah, thirty, thirty months, thirty days na siya. So, ayan. Ito, so nakalagay ito, Thinkware, think, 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 Thinkware dashcam.
Think.
So, <laughs> Thinkware. Sana okay na to sa sasakyan.
Think.
Thank. Box na po natin yung dashcam na binili natin sa Best Buy. Ang dati niyang presyo yata is two hundred something. Hindi na ako nag-pay attention doon kasi ang gusto lang namin is ma-exchange yung binili namin na doorbell para makabawas na rin. Uh, umabot na po siya ng one eighty-nine ito. one hundred eighty-nine dollars. Dalawa na po siya. Isang front tsaka isang rear. So maganda po yun. At least yung likod din nakikita rin po natin. At nare-record din kung ano nangyayari. And then, minus yung forty-five dollars na yung presyo ng doorbell. Umabot po siya ng one hundred fifty-two. So, okay na rin.
Wow.
At least mayroon tayong uh, camera na pang sasakyan. one hundred, ano, no, only thirty-two gig. So, kung pwede naman natin itong i-upgrade, kung gusto natin, bili na lang tayo. Ito yung mga three M na mga pandikit doon. Ayan, so. Gusto yan, babasahin ko muna yung instruction and then ako na magkakabit.
Seventy-five years later.
Stop it now.
Hindi pa, wait lang.
Di ba dinamay pa si Siler? <laughs> Pero thank you, Siler, kasi nag-volunteer siya. Nakukuhaan niya daw ako ng video. Di ba? Napakabait talaga ng batang to.
Do, so, move ka dito, move ka dito, move ka dito. Yan, just ka lang, dyan ka lang.
I, I make it close.
Yeah.
The rock right there. Oh, oh.
Wait.
I cannot see. Wow. Right there, it's right there.
It should be in the middle. Yeah, in the middle. Supposed to be in the middle.
Yeah.
Like that.
Yeah.
Maya-maya nga, nagpaalam na si Siler kasi maglalaro na daw siya. <laughs> But anyways, yan. At least ba nag-video si Siler, di ba? Sinamahan tayo dito para hindi tayo maboring.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ito na yung uh, sa rear. Ah, nandiyan sa ano, doon pinagapang ko doon sa may gilid. I think okay naman siya. Hindi naman siya ka-professional but pwedeng pwede na. Ito na, pinapatuyo ko na lang to. Nilagyan ko siya ng <laughs> Gorilla Glue. Kasi hindi masyadong kumakapit. Kung ano man maging result nito, sana maging okay. <laughs> Ayan. Ay, Gorilla Glue. Ayan, ayan, may dashcam na. Ayan, ito na yung harap natin.
Wow.
Ayan.
Teka, teka, anong kaguluhan to? <laughs> Eto nga po si Shane, nagpapa-refill ng kanyang lashes with Rayan. Isa po siyang lash tech, di ba? So kung mga nandito kayo sa Edmonton, baka gusto nyo magpa-refill o magpa-lashes, please contact Rayan. Di ba? Ayan, pupuntahan po kayo sa bahay nyo mismo or pwede naman kayong pumunta sa lugar niya.
Hello guys, my name is Rayan and I'm a lash tech. Kontakin nyo lang ako sa pamamagitan ni Sir Richard. And he will send you my information, my contact number and location. I do home service as well. And pwede rin kayong pumunta sa, sa amin. Ito nga pala ang ginawa ko ngayon, si Shane.
Mm.
Shane, like wispy. Wispy doll eye siya. Hindi siya bagay kasi sa cat eye.
Mm. Okay, good. Thank you.
Thank you!